Masasabi na masigla-masigla muli ang mga negosyo na may kaugnayan sa pagdiriwang ng kapistahan ng itim na Nazareno ng Quiapo makalipas ang 3 taon na pagkawala ng traslasyon. Si Mang Alfred Marquez halos hindi magkamayaw sa lumalapit sa kanyang mga deboto na Nazareno para bumili ng inilalako niyang mga panyo, bimpo at bandana nang abutan ko siya sa Carriedo.
Okay naman, kahit pa paano, makakabawi pa, makakabawi kasi may lalabas na yung Nazareno.
Ngayon po ba, ilang araw pa lang maganda na ang benta?
Ah, maganda na po.
Maganda na. Kahit pa paano nakakabawi na po.
Nakakabawi.
Isang dekada na siyang nagtitinda sa Quiapo at kabilang siya sa milyong-milyong nawalan ng pinagkakakitaan nang tumama ang pandemya at suspindihin pa ang traslasyon. Kwento pa ni Mang Alfred, mas matagal naman siyang tunay na deboto ng itim na Nazareno.
Paano po nagsimula ang debosyon nyo?
Ano pa lang, simba-simba lang po ako, hindi po ako sumasama sa mga traslasyon.
Ano, meron ho ba kayong motibo, pakay?
Opo, yung pagka yung ano po, yung hinihiling nyo na ano naman po, natutupad, kahit pa paano.
At ang nagpatibay ng kanyang pananampalataya ay ang maituturing niyang himala na nangyari sa kanyang anak nang dumulog siya sa itim na Nazareno.
Ay, yung nagkasakit po yung anak ko, ganun. Eh, nandun po siya sa, ano, yung pinanganak po siya. Tapos, inano namin sa Nazareno. Yun, gumaling naman po. Mga panganak pa lang po, ganun. Kasi ang dami niyang tusok sa mga ulo-ulo. Yung tusok sa ano, nasa incubator po.
Ano po naging sakit?
Ay, pagka ano sa, yung pagkapanganak pa lang, parang kulang siya sa buwan.
At dahil nagbabalik ang traslasyon sa mismong araw ng kapistahan ng itim na Nazareno, ayon kay Mang Alfred, sasama siya sa prosesyon kasabay ng kanyang pagnenegosyo. Samantala sa 2 araw na pagbendisyon ng mga replika ng itim na Nazareno, umabot sa halos 1,000 balangay ang naitala. Ang tinatawag na balangay ay ang mga pinagsakyan ng mga replika ng Nazareno at kinailangan na isara ang ilang kalsada sa paligid ng simbahan ng Quiapo upang maibsan ang idinudulot na traffic. At kung libo-libo na ang nakibahagi sa bendisyon, inaasahan na milyong-milyon naman ang sasama sa traslasyon. Jan Escosio, Radyo Inquirer Online. Bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.